Good morning everyone! Magandang buhay po sa ating lahat. Pagpalain po tayo ng Poong Maykapal. Ayan po, madali ang pagluluto ng munggo ng wala sa panahon. Ayan po, habang nagpapakulo ako ng ating munggo seeds, nagprepare na po ako ng ating bawang, sibuyas, kamatis at yung karneng isasahog ko. Dinamihan ko nga po pala ng kamatis para medyo masarap. Masarap po kasi manamis-namis para pag po marami ang kamatis. At pinakuluan ko na po ang ating karneng isasahog sa ating munggo. Nung medyo malabog-labog na ang ating munggo, ayan, alam mo ba na kaya ako nakapagpa ng munggo is nakakita ako ng ampalaya. Ayan, ampalaya na talbos sa supermarket. Eh, madalang na madalang po yan. Kasi po, mahal. At bumili rin po ako ng ating malunggay para ilagay sa ating munggo. Diba po ba, mas masarap at healthy pa. Ayan po ang ating malunggay at meron naman po tayo na ampalaya na talbos. Ayan po, naggisa na po ako ng ating bawang sibuyas. Ayan na po. At mamula-mula na po ang ating karne. Isinet aside ko lang po siya at inilagay ko na po ang ating kamatis. Ayan po ang kamatis. Ayan. Hayaan lang po natin na medyo maluto ang kamatis. Ayan po, ayan po. At pagkatapos po medyo maluto na ang kamatis, yan po yung ilalagay natin sa ating munggo para magmix po siya. Ayan na po, nilagay ko na lahat sa ating munggo ang aking iginisa kanina, yung karne, yung bawang, yung sibuyas, at saka yung kamatis. Ayan na po ang kinalabasan. Ayan po, di ba? <clears throat> Di ba po ang gandang tingnan? And then, nilagay ko na po ang talbos ng
At inilagay ko na po ang talbos ng ampalaya. Nakakita po kasi ako sa supermarket, fresh na fresh, madalang po kasi yan. At hinulog ko na rin po ang ating malunggay. Ayan po, luto na! Yan lang po, salamat!